Wala na sigurong pinakamasarap, pinakasariwa, pinakaligtas, at pinakamasustansyang gulay kundi ang ating sariling tanim. Hello guys! Magandang araw! Samahan niyo ako gumawa ng spring rolls ngayon. Ilan kasi sa mga kaibigan ko ay nag-request nga na gumawa nito. Dahil nga nako-curious sila kung ano nga ba ang lasa ng spring rolls. At maikwento ko lang guys. Una ko ngang natikman to ay nung mga time na nasa Manila pa ako. Siguro sa isang Vietnamese restaurant yon. Syempre, hindi ko malilimutan ang experience yon. Dahil nga napakasarap nung timpla nila. Kaso nga lang sobrang mahal. Kaya nasabi ko nga sa sarili ko, ay balang araw ngay makakapagtanim din ako ng mga ganito. At hindi ko na nga kinakailangan bumili pa ng pangunahing sangkap nito. At akalain niyo yun, after ilang years nga ay bumalik na ako dito sa probinsya. At sa kabutihang palad nga ay nakapagpatubo tayo ng lettuce na siyang pangunahing sangkap nitong spring rolls. Meron talagang power yung mga sinasabi natin. Kaya dapat lahat ng lumalabas sa ating bibig ay laging mga positibo. Kasi minsan ito'y nagkakatotoo. Lalo na nga kung atin itong tinatrabaho. Agree ba kayo dun guys? Anyway, na-share ko lang naman dahil sobrang natutuwa nga ako sa mga naging resulta ng aking paghirap at pagpapagod dito sa aking backyard. Dahil nga isa sa mga achievement ko ang makapagpatubo ng lettuce. At eto na nga po ang ating spring rolls. Kain po tayo!